Magandang araw, mga katubal. Ako'y may nabiling motor. Are, oh. Ayan. Honda 100R. Are ay 2001. Nabili ko din sa may Southton Road. Tinagpo ko yung nagbebenta. Are ay kuwan eh, ayos tumakbo. Ay, pero need ko pang linisin yung karburador na re. Hindi naman masama ang presyo. Ayan, oh. Ayan. Pero ang bentahan din sa kuwan, sa Amerika. Minsan makikita mo sa marketplace. Tapos pag nakita mo sa marketplace, tatanungin mo yung issue. Kung anong problema, kung anong sira. Minsan yung ibang nagbebenta, nakikipagtagpo sa bahay nila. Kaya minsan itatagpo ka sa public place, may mga ganong tao. So, are yung nabili kong motor. Oh. Maayos pa naman, makinis. Palinisin pala, palinisin. You know. Pag ari na-speed ng kaunti, ayos na uli. Yan. Maganda ang gulong. Walang tagas ang makina. Ayan, makapal ang gulong sa likod. Oh. Oh, ayos naman ang fairing. Oh. Pare, konti lang ang haspe. Pag nahaspe na rin ng konti, pugi-pugi na. Ayan. Ganyan lang din eh. Ganyan lang din sa Amerika. Ang motor eh, basta pagkabili ng iba, minsan hindi na hinuhugasan. Ari, lilinisin ko lang ng kaunti at mamaya o kaya bukas i-repost ko na. Nang ari mabenta ko na uli. Hindi ko naman ari lalaruanin. Ayan, ganyan, oh. Honda yan, eh, original na Honda. Sadyang makikita mo na kuwan na made in Japan. Ay, bibili ka ng China brand. Pag bumili ka ng China brand, ikuwan, tas madaling masira. Ay, aring mga ari kahit old model, ikuwan, ari matatag ang makina, talagang solid. Solid yung mga binibili ko, yung Honda, Yamaha, Suzuki. Kaya ang binibili kong motor. Dahil kahit sabihin luma, ay may brand naman. Kaya noon, ganun na din ako sa kuwan, sa may gasolinahan, ari sa may malapit sa Valero. Maganda ngayon din ang klima. Kaya ako'y uuwi na rin, ako'y pupunta sa kuwan, sa Walmart. Ako'y mag-grocery ng kaunti. Ayan. Ari ang dala kong aking pangkargahang truck. Ayan, oh. May kakisig ng motor, oh. Oh. Ay, sige na, mga katubal, ako'y dadrive na uli. Ako'y uuwi na. Pupunta muna akong Walmart. Diyan na muna kayo.